Magandang araw, maligayang pagdating. I-enjoy ang nilalaman, mag-subscribe, at i-on ang notifications. Nakaupo si Jack sa sopa. Bagamat nakapako ang kanyang mga mata sa telebisyon, ang isip niya ay nasa malayo. Isang ordinaryong gabi, o ganoon lang ang tila. Ang tunog ng magagaang yapak ni Sarah ay umalingawngaw sa silid, pumutol sa nagkalat niyang mga iniisip. Pumasok siya na may kalmadong kilos, halos sobrang payapa para sa ganoong oras ng gabi. May kakaiba sa hangin, isang katahimikang nagbabadya ng parating na bagyo. Tumigil si Sarah sa harap ni Jack at, walang paligoy-ligoy, binitiwan ang mga salitang wawasak sa katahimikan sa pagitan nila. "Sa Biyernes, lalabas ako kasama ang isang katrabaho." Simple, direkta, na para bang nag-aanunsyo lang siya ng isang pangkaraniwang bagay tulad ng pamimili. Agad na bumilis ang tibok ng puso ni Jack. Isang alon ng emosyon ang bumaha sa kanyang dibdib. Galit, pagkalito at higit sa lahat, hindi paniniwala. Nagbibiro ba siya? Naisip niya habang sinusubukang itago ang namumuong unos sa loob niya. Alam niyang inaasahan ni Sarah ang isang marahas na reaksyon. Sigawan, komprontasyon, marahil pati mga luha. Ngunit si Jack, habang nararamdaman ang pagbuo ng tensyon, ay pumili ng ibang landas. Kung naglalaro siya ng laro, sasakyan niya ito. May pilit ng ngiting tila pumupunit sa kanyang mukha. Sumagot siya na may pekeng kahinahunan. "Magandang ideya. May napupusuan din akong katrabaho. Siguro aayain ko siyang lumabas. Okay lang sa'yo, di ba?" Ang katahimikang sumunod ay halos nahahawakan. Nanigas si Sarah, bakas na bakas sa kanyang mga mata ang gulat. Kumurap siya ng ilang beses na para bang sinusubukang iproseso ang narinig. Ang dati niyang matatag na tindig ay nagsimulang manghina. Bahagyang bumuka ang kanyang bibig, ngunit walang salitang lumabas. Nang sa wakas ay mahanap niya ang kanyang boses, ito'y mahina, nanginginig, na tila may nabasag sa loob niya. "Ha, hindi. Siyempre hindi." Naramdaman ni Jack ang isang mapait na kasiyahan nang makita ang kanyang kawalang kasiguruhan. Ito ba ang gusto niya? Ang makita ang epekto ng kanyang mga salita? Ang panoorin si Sarah na manghina? Dahan-dahan siyang tumayo, sinusubukang panatilihin ang pagkukunwaring kontrolado niya ang lahat, at umalis sa silid ng hindi lumilingon habang ang alingawngaw ng nanginginig na boses ni Sarah ay nananatili sa kanyang isipan.
May mali, alam niya. Ngunit ngayon, masyado na siyang nalubog sa larong sinimulan niya para tumigil. Sa mga sumunod na araw, ang bahay nina Jack at Sarah ay naging isang tahimik na larangan ng digmaan. Bawat salitang ipinagpapalit, bawat iwas na tingin ay may bigat na wala roon dati. Pumasok si Jack sa trabaho tulad ng dati, ngunit ang anino ng pag-uusap na iyon ay nakabitin sa kanya na parang bagyong ayaw tumila. Paulit-ulit niyang pinapatakbo sa kanyang isip ang mga salita ni Sarah, sinusubukang humanap ng senyales, isang bagay na nakaligtaan niya. Interesado ba talaga siya sa iba? O isa lang itong pagsubok? Ang mga gabi sa bahay ay kasing tensyonado. Ang katahimikang dati komportable ay ngayon ay nakakasakal. Sinusulyapan ni Jack si Sarah habang naglalaro ito sa kanyang telepono, ang liwanag ng screen ay sumasalamin sa kanyang mukha. Sa bawat pag-vibrate ng telepono, nararamdaman niya ang paghilab ng kanyang tiyan. Ayaw niyang magmukhang paranoid, ngunit hindi niya makontrol ang pagdududa. At ang mas malala pa, hindi niya alam kung gusto niyang malaman ang katotohanan. Sa gitna ng mga iniisip na ito, nagsimulang questionin ni Jack ang kanyang sarili sa paraang hindi niya pa nagawa dati. Palagi siyang nagtitiwala kay Sarah, ngunit ngayon ay kinukumpara niya ang kanilang relasyon sa mga kwento ng pagtataksil na naririnig niya sa trabaho. Sa puntong iyon, ang pakiramdam ng kawalang katiyakan ay hindi na lamang tungkol kay Sarah. Naisip ni Jack kung ano ang nangyari sa lalaking dati niyang pagkatao. Kailan niya hinayaan ang pride at takot na dominahin ang kanyang pagsasama? Ang trabaho, na dati kanlungan, ay nahawaan na rin ng tensyong ito. Nagsimula niyang mapansin ang kanyang katrabaho na si Lisa sa ibang paraan. Palakaibigan ito, laging matulungin, ngunit hindi niya kailanman ito tiningnan bilang higit pa roon. Gayunpaman, ang binhing pagdududa na itinanim ni Sarah ay nagtulak sa kanya na mag-isip. Paano kung? Kinabag siya sa isiping iyon. Ayaw niyang gamitin si Lisa bilang isang tahimik na paghihiganti kay Sarah. Ngunit sa kabilang banda, kung talagang lalabas si Sarah kasama ang iba, bakit hindi niya rin pwedeng gawin iyon? Sa paglipas ng mga araw, naramdaman ni Jack ang bigat ng paparating na desisyon. Para siyang naglalakad sa isang alambre, sinusubukang balansehin ang nasaktang pride at ang katotohanang may nasisira sa pagitan nila ni Sarah. Ang mga salitang binitiwan noong gabing iyon ay hindi na mababawi at alam ni Jack na wala nang atrasan. Sa mabigat na katahimikang iyon, may napagtanto si Jack. Kailangan niyang maintindihan kung saan nagsimulang magkamali ang lahat.
Dumating ang Biyernes na parang isang biglaang suntok. Ginugol ni Jack ang araw sa trabaho na malayo ang isip sa kanyang mga gawain. Alam niya kung ano ang kahulugan ng gabing iyon. Lalabas si Sarah kasama si Michael, ang katrabaho niya. At siya? Hindi pa niya napagdesisyunan kung ano ang gagawin, ngunit ang tensyon sa kanyang dibdib ay lumalaki sa bawat oras na lumilipas. Pag-uwi ni Jack, natagpuan niya si Sarah sa kwarto, nakatayo sa harap ng salamin. Ang tingin nito ay nakapako sa sariling refleksyon na para bang naghahanda para sa isang laban. Si Jack, na nakatayo sa may pinto, ay tahimik siyang pinanood. Mukhang kinakabahan si Sarah, isang bagay na bihirang mangyari. Sa bawat palit niya ng damit, ang kanyang mukha ay nagpapakita ng halo-halong pag-aalinlangan at pagkabalisa. Para siyang may nilalabanan sa loob niya, isang bagay na hindi matukoy ni Jack. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang linggo, nakaramdam siya ng bahagyang awa. Nalilito rin kaya siya tulad ko? Naisip niya. Alam ni Jack na isang hakbang na lang siya mula sa pagtawid sa isang mapanganib na linya. Hindi pa niya sinasabi kay Sarah na nagbago na ang plano niya na lumabas kasama si Lisa. Sa katunayan, nag-text si Lisa kaninang hapon. Kinakansela ang kanilang pagkikita dahil sa isang biglaang gawain. Nakaramdam si Jack ng halo-halong ginhawa at pagkadismaya. Sa isang banda, inihahanda niya ang sarili na makita kung hanggang saan dadalhin ni Sarah ang lahat, ngunit ngayon, na wala siyang sariling plano, pakiramdam niya'y wala siyang armas. Masyadong tahimik ang bahay at nagpasya si Jack na basagin ang katahimikan. Pumasok siya sa kwarto, nagkunwaring walang interes habang inaayos ang isang kaswal na polo. "So, tuloy ka talaga sa lakad mo, ha?" Tanong niya, sinusubukang panatilihing neutral ang kanyang boses. Tumingin si Sarah sa kanya sa pamamagitan ng salamin. Ang mga mata nito'y kumikinang sa emosyong hindi matukoy ni Jack. "Oo," sagot niya sa tonong sinusubukang maging kampante ngunit nabigo. Naramdaman ni Jack ang papalaking pagnanais na komprontahin siya, na itanong kung laro lang ba ang lahat ng ito, kung balak ba talaga niyang ituloy ang sinimulan. Ngunit nag-atubili siya, marahil dahil sa kaibuturan niya, ayaw niyang marinig ang sagot.
Sa halip, nagpasya siyang panatilihin ang kanyang pagkukunwari, tinapos ang pagbubutones ng kanyang damit na para bang naghahanda rin siya para sa isang lakad. "Aalis na ako maya-maya," sabi ni Sarah, halos pabulong na ang boses. Kinuha niya ang kanyang bag at nagsimulang maglakad papunta sa pinto. Pinanood siya ni Jack na umalis at isang bahagi niya ang gustong pigilan siya, gustong sabihin na kahibangan lang ang lahat ng ito, na kailangan na nilang itigil ang paglalaro. Ngunit nanatili siyang nakatayo, nagyelo sa pagitan ng pride at takot. Nang magsara ang pinto sa likod ni Sarah, bumagsak ang bahay sa ganap na katahimikan. Tumingin si Jack sa orasan. Ang mga oras ay lumipas ng mas mabagal kaysa sa kanyang makakaya. Pabalik-balik siya sa paglalakad, ang isip niya ay puno ng magkakasalungat na ideya. Ano ang gagawin niya ngayon? Lalabas din? Hintayin si Sarah na bumalik? Kinakain siya ng pagdududa at bawat minutong lumilipas ay tila nagdadala ng bagong alon ng pagsisisi. Hindi niya kailanman ginustong umabot sa ganito. Ngunit heto siya, nag-iisa sa isang bahay na lalong nararamdamang walang laman. Puno ng kawalang katiyakan ang isip at mabigat ang puso, ginawa ni Jack ang isang bagay na wala sa kanyang mga plano. Kinuha niya ang susi ng kanyang kotse at umalis. Malamig ang gabi at ang tahimik na mga kalsada ay tila nagpapalakas sa bawat iniisip ni Jack. Hindi niya alam kung saan siya pupunta, ngunit ginabayan siya ng kanyang kutob. Ang pagmamaneho ay isang paraan upang makatakas, isang pagtatangkang ayusin ang gulo sa kanyang isipan. Ngunit habang dumadaan siya sa mga ilaw trapiko at mga bakanteng kalye, may isang bagay sa loob niya na nagtulak sa kanya na sundan si Sarah. Hindi ito isang sinadyang desisyon. Halos isa itong puwersang hindi sinasadya. Kailangan niyang malaman, kailangan niyang makita ng sarili niyang mga mata kung ano ang nangyayari. Hindi siya lumabas kasama si Lisa at ngayon, ang katotohanang si Sarah ay nasa isang date, kahit na ipagpalagay na inosente, ay unti-unting sumisira sa kanya. Natagpuan ni Jack ang sarili na nagmamaneho patungo sa sentro ng lungsod, kung saan alam niyang ilang beses nang nabanggit ni Michael ang isang restaurant na gusto nito. Nandoon kaya siya? Ang isiping iyon ang kumonsumo sa kanya, at bago niya namalayan, nakaparada na siya sa kabilang kalye, ilang metro lang mula sa pasukan ng restaurant. Pinatay ni Jack ang makina ng kotse. Ang puso niya ay kumakabog sa kanyang dibdib. Ang maliwanag na harapan ng restaurant ay mukhang kaakit-akit, ngunit para sa kanya, ito'y halos pagalit.
Naupo siya roon, nanonood mula sa malayo, sinusubukang alamin kung ano ang susunod niyang gagawin. Ano ang inaasahan niyang makita? At ano ang gagawin niya kung makita niya ang isang bagay na magpapatunay sa kanyang pinakamasamang kinatatakutan? Ilang minuto ang lumipas hanggang sa nakita niya si Sarah na pumapasok sa restaurant. Suot niya ang damit na nakita niyang suot niya sa bahay, ngunit ngayon ay mukha siyang iba. Hindi dahil sa damit o sa makeup, kundi sa paraan ng kanyang paglalakad. Mayroong pag-aalinlangan sa kanyang mga hakbang, isang kawalang katiyakan na hindi inaasahan ni Jack. Dumating si Michael ilang sandali pagkatapos, at magkasama silang umupo sa isang mesa malapit sa bintana. Ang malinaw na tanawin sa kanila na nakaupo roon, nagtatawanan at nag-uusap, ay nagpabaliktad sa sikmura ni Jack. Nanatili siya roon, hindi maialis ang tingin. Ngunit sa kanyang pagkagulat, ang eksenang nasa harap niya ay hindi ang kanyang inakala. Ang pag-uusap nina Sarah at Michael ay tila formal, halos tensyonado. Hindi sila nagtatawanan na parang walang pakialam tulad ng kinatatakutan ni Jack. Sa halip, may mas seryosong nangyayari. Maraming ikinukumpas si Michael, nagsasalita tungkol sa isang bagay na tila mahalaga. Si Sarah ay nakikinig ng mabuti, at sa isang saglit, nakita ni Jack ang isang kislap ng ginhawa sa kanyang mukha. Patuloy siyang nanood, pakiramdam na isa siyang nanghihimasok sa sarili niyang buhay. Dahan-dahan, nagsimula niyang mapagtanto kung ano talaga ang nangyayari. Hindi ito isang romantikong date. Walang palihim na ngiti o mga mapanuksong hawak. Ito ay isang bagay na propesyonal, marahil isang seryosong usapan. Nagsimulang pagtagpi-tagpiin ni Jack ang mga piraso. Si Michael ay isang ambisyosong tao, laging nagsasalita tungkol sa mga oportunidad sa trabaho, at si Sarah matagal na niyang binabanggit ang tungkol sa mga pagbabago sa trabaho, ngunit hindi kailanman pinansin ni Jack. Ang buhol sa kanyang sikmura ay unti-unting kumalas at napalitan ito ng ibang pakiramdam, ang pagsisisi. Lumikha siya ng isang kwento sa kanyang isip tungkol sa pagtataksil at mga laro ng isip, ngunit ngayon ay nakikita niyang mali siya. Hindi nandoon si Sarah para sirain ang kanyang tiwala. Nandoon siya para pag-usapan ang kanyang propesyonal na hinaharap, isang bagay na hindi niya napansin dahil masyado siyang abala sa sarili niyang nasaktang pride.
Sa isang sandali, naramdaman ni Jack ang pagnanais na bumaba ng kotse, tumawid sa kalsada at pumasok sa restaurant. Gusto niyang kausapin si Sarah. Humingi ng tawad sa hindi pagtitiwala, sa pagpapadaig sa kanyang mga inseguridad, ngunit nag-atubili siya. Hindi pa ito ang tamang panahon. Nang sa wakas ay umuwi si Sarah noong gabing iyon, naghihintay si Jack. Nakaupo siya sa sopa, sa parehong lugar kung saan siya naroon ilang araw na ang nakalipas. Ngunit ngayon ay iba na ang kanyang ekspresyon. Mayroong mas madilim sa kanyang mga mata. Isang halo ng pagsisisi at determinasyon. Hindi siya lumabas. Hindi niya tinapos ang laro. Ngunit pakiramdam niya ay pareho silang tumawid sa isang hindi nakikitang linya na hindi nila maaaring balewalain. Ang tunog ng pagsara ng pinto ay umalingawngaw sa buong bahay at huminto si Sarah nang makita si Jack na tahimik na nakaupo roon. Mukha siyang nagulat na para bang ibang eksena ang inaasahan niyang madatnan. Siguro'y inakala niyang hindi niya ito dadatnan o na lalabas ito para isagawa ang sarili niyang probokasyon. Ngunit naroon siya, matatag, na parang isang taong alam na ang katotohanan. "Kumusta?" Tanong ni Jack. Mahina ngunit puno ng kahulugan ang kanyang boses. Ayaw niya ng laro. Ayaw niya ng pagkukunwari. Gusto niya ang katotohanan. Nag-alinlangan si Sarah ng isang segundo. Hinubad ang kanyang coat at maingat na inilagay sa isang upuan na para bang sinusubukang bumili ng oras. Alam niyang hindi siya maaaring magsinungaling. Merong isang bagay sa paraan ng pagtingin ni Jack sa kanya, isang tahimik na determination na para bang alam na niya ang nangyari noong gabing iyon. Tungkol sa trabaho, sa wakas ay sabi niya, ang kanyang boses ay walang tatag tulad ng dati. Nabanggit ni Michael ang isang bagong posisyon sa kumpanya, isang pagkakataon para ma-promote. Gusto ko sanang pag-usapan namin bago ako magdesisyon. Tumango si Jack, ngunit ang katahimikang sumunod ay mabigat, siksik. Pagod na siyang umiwas sa kung ano talaga ang mahalaga. Kaya't walang paligoy-ligoy, diretsahan niyang sinabi ang punto. "Bakit hindi mo sinabi sa akin mula pa sa simula?" Ang tanong ay nakabitin sa hangin na parang isang bombang sasabog. Dahan-dahang lumingon si Sarah sa kanya, at sa unang pagkakataon noong gabing iyon, nakita niya ang kanyang mga mata na nangingilid sa luhang pilit niyang pinipigilan. Huminga siya ng malalim, nahihirapang hanapin ang tamang mga salita. "Kasi akala ko wala ka nang pakialam, na wala nang epekto sa iyo ang anumang gagawin ko, na wala kang pakialam sa mga desisyon ko, sa kung ano ang gusto kong gawin sa buhay ko. Naramdaman kong nag-iisa ako."
Ang mga salitang iyon ay tumama kay Jack na parang suntok sa sikmura. Ipinagmamalaki niya palagi ang pagiging mabuting asawa, ang pagiging present, ang pagiging supportive. Ngunit ngayon, sa masakit na pag-amin ni Sarah, nakita niya ang isang kapintasang hindi niya kailanman napansin. Nanatili siyang tahimik ng ilang segundo, sinasalo ang bigat ng kanyang mga salita. "May pakialam ako," sabi ni Jack, medyo basag ang boses. "Lagi akong may pakialam, Sarah. Hindi ko lang alam kung paano ipakita. Hinayaan kong manaig ang pride. Akala ko kung handa kang gumawa ng ganito, dapat ako rin. Lumayo ako noong dapat ay nasa tabi mo ako." Lumapit si Sarah sa kanya. Hindi pa rin sigurado na para bang sinusubukan ang sitwasyon, natatakot na isang maling salita ay maaaring magpalubog sa kanilang dalawa. "Gusto ko lang na mag-react ka, Jack. Gusto kong makita kung may pakialam ka pa. Gusto kong ipakita mo sa akin na mahalaga pa rin tayo sa isa't isa. At sa halip, nagsimula tayong maglaro ng isang mapanganib na laro." Nakatayo sila roon sa katahimikan, magkatabi, nararamdaman ang bigat ng mga desisyong ginawa nila, ng mga salitang sinabi nila. Hindi lang ito tungkol sa selos o pride. Tungkol ito sa isang bagay na mas malalim. Pareho silang sumusubok, sa maling paraan, na bawiin ang isang bagay na tila dumudulas sa kanilang mga kamay. Ang katotohanan, simple lang, ay mahal pa rin nila ang isa't isa, ngunit ang takot na mawala ang pag-ibig na iyon ay nagtulak sa kanila na saktan ang isa't isa. Tumingin si Jack kay Sarah, ang kanyang mga matay puno ng pagsisisi at pagmamahal, at sinabi sa mas malumanay na tono, "Hindi na tayo pwedeng magpatuloy ng ganito. Ayaw kitang mawala, Sarah, pero hindi na natin pwedeng laruin ang mga ganitong laro. Hindi ito patas, hindi sa'yo, hindi sa akin." Nagpakawala ng isang mahabang buntong hininga si Sarah na para bang naglalabas ng isang bigat na matagal na niyang dinadala. Umupo siya sa tabi niya sa sopa, bahagyang nagdikit ang kanilang mga balikat, ngunit sapat na ang kilos na iyon para maramdaman nilang dalawa ang pagiging malapit na nawala. "So, anong gagawin natin ngayon?" Tanong niya. Puno ng kahinaan ang boses. Tumingin si Jack sa sahig sandali bago sumagot, mahina ngunit matatag ang kanyang boses. "Sa tingin ko, magsisimula tayo sa pagiging tapat sa isa't isa. Totohanan na sa pagkakataong ito." Nanahimik ulit sila. Ngunit sa pagkakataong ito, iba na ang katahimikan.
Ang nakakasakal na tensyon na kasama nila sa loob ng maraming araw ay nawala na. Ngayon, mayroong isang tahimik na pangako, isang parehong desisyon na muling itayo ang halos nawala na sa kanila. Noong gabing iyon, naunawaan nina Jack at Sarah na ang tunay na pag-ibig ay hindi pinananatili ng mga laro o provocation, kundi ng katotohanan at tiwala sa isa't isa. Sinubukan nila ang mga hangganan ng kanilang relasyon at sa halip na magkalayo, natagpuan nila ang isang bagong paraan para muling kumonekta. Sa sandaling iyon, habang magkatabing nakaupo sa sopa, napagtanto nina Jack at Sarah kung gaano sila kalapit sa pagsira ng lahat ng kanilang binuo. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang kanilang sinabi o ginawa, kundi sa tiwalang halos nawala sa gitna ng mga kawalang katiyakan. Pareho nilang hinayaan ang pride at inseguridad na takpan ng malinaw na pananaw sa kung ano talaga ang mahalaga, ang pag-ibig na nagbubuklod pa rin sa kanila. Nanatili silang tahimik ng ilang sandali, hindi na kailangang punan ng salita ang katahimikan. Ang pagiging magkasama roon ay isang paalala na mayroon pa ring mahalagang dapat pangalagaan. At ngayon, hindi na bilang dalawang magkalaban sa isang mapanganib na laro, kundi bilang magkapareha na handang harapin ang kanilang mga takot at kapintasan. Ang gabing iyon ay hindi nagdala ng mga mahiwagang sagot, ngunit nagdala ito ng kalinawan. Napagtanto nina Jack at Sarah na ang katapatan, bukas na komunikasyon, at ang kahandaang aminin ang sariling kahinaan ay ang susi sa muling pagbuo ng kanilang relasyon. Nagkamali sila, nasaktan nila ang isa't isa, ngunit sa huli, pinili nila ang isa't isa. At ang pagpiling iyon, higit sa lahat, ang tunay na aral na kanilang dadalhin. Habang ang araw ay nagsisimulang sumilip sa abot-tanaw, ang bahay ay sa wakas ay payapa na. Wala nang mga mabibigat na katahimikan o palihim na sulyap, kundi ang tahimik na pag-unawa na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa perpeksyon, kundi sa pagtitiyaga, sa paghahanap ng daan pabalik kapag tila nawawala na ang lahat. At noong madaling araw na iyon, ginawa nina Jack at Sarah ang unang hakbang sa landas na iyon ng magkasama. Salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi mo makaligtaan ang anumang updates. Hanggang sa muli.